Ang aking puso ay tila tumigil. Sa gitna ng palakpakan at masayang bulungan, habang nakatayo si Julia sa entablado, abot langit ang ngiti at suot ang kanyang toga, bumulong si Mark sa aking tenga. "Sarah," sabi niya, kalmado ang tinig, ngunit ang bawat salita ay parang libong karayom na tumusok sa akin. "Pagkatapos nito, iiwan na kita. Wala ka nang dapat ipaliwanag." Bumalik ang tingin niya kay Julia, na para bang wala siyang sinabi. Napakagat ako sa labi. Ang init ng araw ay tila nakikisabay sa galit na nagsimulang bumuo sa aking sikmura. Iiwan niya ako. Sa mismong araw na ito. Sa harap ng napakaraming tao. Sa harap ng aming anak. Gusto kong sumigaw, magwala, durugin ang upuang inuupuan ko. Ngunit nang makita ko ang maningning na ngiti ni Julia sa entablado, nagbago ang lahat. Hindi ko hahayaang masira ang sandaling ito para sa kanya. Hindi ko hahayaang makita niya ang pagkasira ko. Huminga ako ng malalim at sa paglingon kay Mark, tanging ngiti ang isinukli ko, isang ngiting alam kong makapagpapahinto sa kanya. "Sige, Mark," kalmado kong sabi, ang boses ko ay matatag, walang panginginig. Nakita ko ang pagkagulat sa kanyang mukha. "Pero bago tayo mag-usap, may gusto rin akong ipaalam sa iyo. Isang bagay na siguradong," pinaghiwalay ko ang aking mga salita, at inilapit ang aking bibig sa kanyang tenga, "hindi mo kailanman inaasahan." Nagulantang ang mga mata ni Mark. Ang kanyang ngisi ay unti-unting nawala. Ang dating kayabangan sa kanyang mukha ay napalitan ng pagtataka, at doon, sa isang iglap, nakita ko ang isang pahiwatig ng takot. Hindi pa niya alam, pero ang araw na ito ay hindi lang graduation ni Julia. Ito ang araw ng kanyang sariling pagbagsak. At ako, si Sarah, ang maghahatid niyon. Para sa marami, ang buhay ko ay isang perpektong larawan. Ako si Sarah, isang babaeng, ayon sa madalas marinig ko, ay biniyayaan ng gandang hinahangaan, mahabang buhok na bumabagsak sa aking balikat, mapupungay na mata na laging puno ng buhay, at balat na tila hinagkan ng araw. Ngunit sa likod ng panlabas na anyong iyan, mas pinili kong maging haligi ng aming tahanan. Nakatira kami sa isang komportableng bahay, may malawak na hardin at dalawang asong laging naghahabulan sa bakuran. Si Mark, ang asawa ko, ay isang matagumpay na senior manager sa isang malaking korporasyon. At si Julia, ang aming anak, ang dahilan ng aming paghinga, isang matalinong estudyante na halos laging nasa top ng kanyang klase. Ang aming araw-araw ay puno ng nakasanayang gawi. Gigising ako ng maaga upang maghanda ng almusal, ang amoy ng kape at bagong lutong tinapay ang bumubungad sa aming umaga. Ihahatid ko si Julia sa eskwela bago ako bumalik sa bahay para sa aking online consulting work. Si Mark naman ay abala sa kanyang trabaho, madalas umuuwi ng gabi, ngunit laging may dalang kwento tungkol sa kanyang araw. Ang hapunan ay laging masigla, puno ng tawanan at kwentuhan tungkol sa mga pangyayari sa eskwela ni Julia at sa trabaho ni Mark.
Ang pamilya ang sentro ng aming mundo. Ang pagmamahal ang naging pundasyon ng aming relasyon na binuo sa loob ng labinlimang taon ng pagtitiwala at paggalang. Ang aming mga anibersaryo ay laging ipinagdiriwang, tanda ng bawat taon na puno ng ligaya. Ang bawat bakasyon ay punong-puno ng mga alaala ng paglalakbay. Akala ko, ang lahat ng iyon ay totoo. Ang katatagan ng aming pamilya ay aking pinaniniwalaan. Ang mga pangarap ko bilang isang babae na nagtapos ng cum laude, ang magkaroon ng sariling malaking karera, ay isinantabi ko para maging isang full-time na ina at suportahan ang career ni Mark. Hindi ako nagsisi noon. Sa bawat ngiti ni Julia, sa bawat yakap ni Mark, pakiramdam ko ay sapat na ako. Pakiramdam ko, kompleto ako. Ngunit sa likod ng perpektong larawang iyon, nagsimula palang mabuo ang isang anino na unti-unting sisira sa lahat ng pinaniniwalaan ko. Ang unang pagkagambala ay dumating nang hindi ko namalayan. Parang isang bahagyang simoy ng hangin na nagdadala ng kakaibang amoy. Si Mark, na dati ay laging nag-uulat ng kanyang mga lakad, ay unti-unting nagiging mailap. Ang dating sweetheart, uwi na ako, ay naging simpleng uwi na ako. O minsan, wala na. Ang mga tawag niya upang kumustahin kami ay naglaho. Una, ipinagwalang bahala ko. Naisip ko, siguro ay abala lang siya. Alam kong mataas ang pressure sa kanyang trabaho. Ngunit ang mga pagbabago ay nagsimulang maging mas kapansin-pansin. Dumalas ang kanyang pag-uwi ng gabi. Ang dating masigla naming pag-uusap sa hapagkainan ay napalitan ng katahimikan. Kung may sasabihin man ako, ang isasagot niya ay maikli lang, hindi o busy ako ngayon, Sarah. Isang gabi, napansin ko ang isang bagong telepono sa kanyang bag, hindi niya iyon kadalasang ginagamit. Nang itanong ko, mabilis niyang sinabi na work phone daw iyon para sa mga confidential na tawag. Hindi ako naghinala agad. Sanay na ako sa kanyang pagiging propesyonal. Ngunit napansin ko, laging nakasara ang pinto ng kanyang opisina tuwing may kausap siya sa telepono. Hindi niya iyon ginagawa dati. Para bang may tinatago siya. Ang kanyang dating pagiging mapagmahal ay tila naglaho. Wala na ang mga kusang loob na yakap o halik. Ang paghawak niya sa kamay ko ay naging bihira. Kung dati ay siya ang naglalambing, ngayon ay ako na lang ang madalas lumapit. Ngunit kapag nilalambing ko siya, tila may pader na humaharang. Ang init ng aming relasyon ay unti-unting lumalamig. Minsan, pagkatapos niyang maligo, napansin ko ang amoy ng pabango sa kanyang damit, hindi ito ang kanyang pabango. Hindi ko rin ito ang pabango ko. Nang itanong ko, mabilis niya akong pinaniwala na amoy lang daw ng isang kaopisina niya na nakasama niya sa elevator. Ngunit ang amoy ay tila masyadong matapang para maging aksidente lang. Ang pagdududa ay nagsimulang mag-ugat sa aking isip. Nagsimula akong magkaroon ng pag-aalinlangan.
Hindi ko maintindihan. Nagbago ba siya? O ako lang ba ang nagiging sensitibo? Ang mga tanong na ito ay bumabagabag sa akin, at ang dating payapa kong mundo ay unti-unting napapalitan ng kaba at pagkalito. Hindi ko alam kung ano ang dapat kong gawin. Ang maliliit na pagbabago ay unti-unting lumala, parang lason na kumakalat sa isang sistema. Nagsimula akong makaramdam ng pagiging balewala. Ang mga hapunan na dati ay puno ng kwentuhan ay naging tahimik at punong-puno ng tensyon. Madalas siyang lumabas ng bahay pagkatapos ng hapunan, na ang dahilan ay overtime o urgent meeting. Alam kong normal ang magkaroon ng overtime, pero ang dalas ay sobra na. Minsan, kinailangan kong magkunwari na tulog na para marinig ko ang kanyang mga huling tawag sa telepono. Madalas ay gabi na, at ang boses niya ay tila mas masigla kaysa sa boses niya kapag kausap ako. "Mahal. Miss na miss din kita," narinig ko siyang bumulong isang gabi. Hindi niya alam na gising ako. Napapikit ako ng mariin. Ang bawat salita ay parang kutsilyong tumatarak sa puso ko. "Bukas, magkita tayo. I'll make time." Ang mga salitang iyon ay nagpakulo ng dugo ko. Gusto kong sumugod sa kanya at tanungin kung sino ang kausap niya, kung sino ang mahal niya. Ngunit pinigilan ko ang aking sarili. Alam kong kailangan kong maging matalino. Kung haharapin ko siya ng walang matibay na ebidensya, magsisinungaling lang siya, at mas lalong gugulo ang lahat. Isang araw, habang nilalabhan ko ang kanyang mga damit, may nakita akong isang maliit na resibo sa bulsa ng pantalon niya. Resibo iyon ng isang mamahaling restaurant na hindi ko alam, malayo sa kanilang opisina. Ang petsa ay noong gabi na sinabi niyang may urgent meeting siya. Ang bill ay para sa dalawang tao at may kasamang order ng mamahaling alak. Hindi ito ang tipikal niyang kinakainan. Ang pagdududa ay unti-unting nagiging katotohanan. Ang bawat hibla ng aking pagkatao ay nagdududa na sa kanyang katapatan. Sinubukan ko siyang kausapin ng mahinahon. "Mark, pakiramdam ko may nagbago sa atin," sabi ko isang gabi habang nanonood kami ng T V, may problema ba? Hindi mo na ako kinakausap, hindi na tayo tulad ng dati. Tumingin siya sa akin, walang emosyon ang mukha. "Wala," anya, ang kanyang boses ay malamig. "Abala lang talaga sa trabaho. Kailangan kong mag-focus." "Bakit? Anong problema mo?" Ang kanyang tono ay parang naninisi. Nagsimula siyang mag-gaslight sa akin, sinasabing masyado akong nag-iisip, na imahinasyon ko lang ang lahat ng ito. "Sana naiintindihan mo, Sarah," dagdag niya. "Para ito sa kinabubuhayan natin. Para kay Julia. Hindi mo ba nakikita ang sakripisyo ko?" Ang kanyang mga salita ay parang latigo. Hindi ko maintindihan kung paano siya nagbago ng ganito. Ang lalaking mahal ko ay tila ibang tao na. Ang kanyang mga pagbabanta, kahit hindi direkta, ay nagdulot ng takot sa akin. Hindi ko alam kung saan ako lulugar.
Naguguluhan ako, nalulungkot at unti-unting nawawala ng tiwala. Nagsimula akong magduda sa sarili ko. Ako ba talaga ang may problema? O sadyang bulag lang ako sa katotohanan? Ang huling tanong na iyon ang nagtulak sa akin na humanap ng kasagutan. Hindi ko na kaya ang pag-aalinlangan. Kailangan ko nang malaman ang katotohanan kahit gaano pa ito kasakit. Ang pagdududa ay naging katiyakan. Ang bawat salita ni Mark, ang bawat kilos niya, ay tila sumisigaw ng pagtataksil. Isang hapon, habang si Mark ay nasa trabaho, sinubukan kong buksan ang kanyang laptop. Nahirapan ako sa una, ngunit nang matandaan ko ang petsa ng anibersaryo namin, ang aming espesyal na araw, at iyon ang naging password. Isang iglap, bumukas ang mundo ng kanyang kasinungalingan. Nakita ko ang isang chat window na bukas. Mabilis niyang isinara iyon, ngunit hindi ko napigilan ang aking mga mata na basahin ang pangalan, Lisa. At ang huling mensahe, miss na miss kita. Bukas ulit sa tagpuan natin. Ang aking puso ay bumagsak sa aking dibdib. Ang pangalan, Lisa. Hindi ko kilala iyon. Ang galit at sakit ay biglang umakyat sa aking lalamunan. Hindi na ito basta-basta pagdududa. Ito ay isang matinding katotohanan. Nagpatuloy ako sa paghahanap. Nakita ko ang mga email, mga larawan, mga video calls. Ang kanilang mga mensahe ay puno ng pagmamahalan. Si Lisa ay isang bagong empleyado sa kumpanya niya, halos sampung taon ang bata sa akin, at ang kagandahan niya ay tila nakikipagsabayan sa akin. Hindi lang ito basta isang fling. Ito ay isang matagal ng relasyon. Ngunit ang pinakamasakit ay hindi lang ang pagtataksil sa pag-ibig. May nakita akong mga bank statements. Mga transaksyon na hindi ko alam. Mga malalaking halaga na inilipat mula sa aming joint account patungo sa isang account na nakapangalan kay Lisa at sa isang kumpanya na hindi ko rin alam. Hindi lang siya nagtataksil. Plinano niya akong iwan na walang-wala. Nilulustay niya ang aming mga ipon. Pinaghahandaan niya ang kanyang bagong buhay kasama ang babaeng ito, habang ako at si Julia ay iiwan niyang nakalutang sa kawalan. Ito ay hindi lang pagtataksil sa tiwala, ito ay isang sadyang panloloko sa pinansyal. Nanginginig ako sa galit at sakit. Sa isang iglap, gumuho ang lahat ng pinaniniwalaan ko sa loob ng labinlimang taon. Gusto kong sumugod sa kanya at sigawan siya. Gusto kong ipamukha sa kanya ang lahat ng kasinungalingan niya. Ngunit pinigilan ko ang aking sarili. Hindi ako pwedeng magpadala sa emosyon. Kailangan kong maging matalino. Kailangan kong lumaban. Hindi lang para sa sarili ko, kundi para kay Julia. Kinabukasan, kinausap ko ang pinagkakatiwalaan kong kaibigan na abogado. Ipinakita ko sa kanya ang lahat ng ebidensya.
Ang kanyang payo ay malinaw, "Sarah, kailangan mong kumilos ng mabilis at tahimik. Huwag mong ipaalam sa kanya na may alam ka. Kailangan natin siyang mahuli sa akto. At higit sa lahat, kailangan mong protektahan ang sarili mo at ang anak mo." Sinunod ko ang payo niya. Sa loob ng ilang linggo, tahimik akong kumilos. Kumuha ako ng mga kopya ng lahat ng dokumento. Lihim kong kinausap ang aming financial advisor, na laking gulat ko ay alam na pala ang mga transaksyon ni Mark, ngunit pinili niya akong hindi ipaalam. Salamat sa Diyos, may matino akong abogado. Dahil sa tulong ng aking abogado, nakapaglagay ako ng legal hold sa aming joint accounts upang hindi na makakuha si Mark ng anumang pera ng walang kaalaman ko. Kinuha ko rin ang lahat ng mahalagang ari-arian na nasa pangalan ko na at inilipat ang mga iyon sa isang trust fund para kay Julia upang hindi ito magalaw ni Mark. Nagplano ako ng detalyado. Hindi lang ito tungkol sa paghihiganti. Ito ay tungkol sa hustisya. Ito ay tungkol sa pagprotekta sa sarili ko at kay Julia mula sa isang taong pinaniniwalaan kong mahal ako, pero ang totoo ay niloloko lang pala ako. Ang sakit ay nagdulot ng isang matinding determinasyon sa akin. Tinitigan ko ang aking sarili sa salamin. Ang dating Sarah na puno ng pagdududa ay nawala na. Ang nakita ko ay isang babaeng handang lumaban. Isang babaeng, sa likod ng kanyang panlabas na ganda, ay may matinding tapang at talino. Hindi pa niya alam, pero ang kanyang paglisan ay hindi lamang magiging simula ng aking kalayaan, kundi simula rin ng kanyang pagbagsak. At malapit na iyon. Ang araw ng graduation ni Julia ay dumating. Ang init ng sikat ng araw ay tila nakikisama sa tensyon sa aking kalooban. Nakaupo ako sa isang upuan sa harapan, katabi si Mark. Ang ngiti niya ay pilit at paminsan-minsan ay sumusulyap sa akin, tila nagtataka sa aking kalmadong mukha. Hindi niya alam na ang kalmadong iyon ay dulot ng isang bagyo na matagal ko nang pinaghahandaan. "Sarah," bulong niya sa gitna ng programa, ang tinig ay tila may halong pagmamadali at pagmamalaki. "Gusto kong mag-usap tayo pagkatapos ng graduation. Sa isang tahimik na lugar. May mahalaga akong sasabihin." Kalmado akong tumango. "Sige, Mark," sagot ko. "Hihintayin kita." Nakita ko ang lalong pagtataka sa kanyang mga mata. Inasahan niya siguro na magmamakaawa ako o magtatanong ng kung ano. Ngunit wala siyang narinig mula sa akin. Ang aking katahimikan ang naging kanyang unang kalaban. Nagpatuloy ang seremonya. Nang matawag ang pangalan ni Julia at umakyat siya sa entablado, abot langit ang kanyang ngiti. Proud na proud ako. Ang anak kong ito ang lakas ko. Siya ang dahilan kung bakit hindi ako sumuko.
Ang bawat palakpak ay parang hudyat ng pagtatapos, hindi lang ng kanyang pag-aaral, kundi ng isang kabanata ng aking buhay. Pagkatapos ng seremonya, nagsimula kaming maglakad papunta sa parking lot. Kasama namin si Julia, na masiglang nagkukwento tungkol sa kanyang mga kaibigan at sa kanyang mga plano para sa summer. Habang naglalakad, may lumapit sa amin na ilang kaibigan ni Mark, kasama ang kanyang boss, si Mister Reyes. Bago pa kami makalayo, biglang huminto si Mark. Hinarap niya ako, at sa harap ng lahat ng naroroon, kasama ang kanyang boss, at ang aming mga kaibigan at kaanak na nagpapakuha ng litrato, nagsimula siyang magsalita. "Gusto kong ipaalam sa inyo ang isang bagay," malakas niyang sabi, na ikinagulat ng mga tao sa paligid. Ang kanyang boses ay tila mayabang at punong-puno ng pagmamalaki. "Ako at si Sarah, maghihiwalay na. Iiwan ko na siya. Matagal na kaming hindi nagkakaintindihan at sa tingin ko, ito na ang tamang panahon para sundin namin ang aming sariling landas. Wala na akong nararamdaman para sa kanya." Narinig ko ang bulungan ng mga tao. Ang boss ni Mark ay nanlaki ang mga mata. Si Julia ay huminto sa paglalakad at dahan-dahang lumapit sa akin, ang kanyang mga mata ay puno ng pagtataka at sakit. Naramdaman ko ang kanyang panginginig. Inasahan ni Mark na magwawala ako. Inasahan niya na luluhod ako at magmamakaawa, na masisira ako sa harap ng lahat. Pero hindi. Ang nangingibabaw sa akin ay ang kalmadong galit. Tumingin ako kay Mark at ngumiti. Isang tunay na ngiti, hindi pilit, puno ng isang lihim na kaalaman. "Totoo ang sinasabi mo, Mark," sabi ko, sapat ang lakas ng boses para marinig ng lahat. Ang aking tinig ay matatag, puno ng otoridad. "Maghihiwalay na tayo. At matagal ko na ring inaasahan yan." Nagulat si Mark sa aking tugon. Ang kanyang mukha ay nagpakita ng pagkalito. Subalit, patuloy ko, ang bawat salita ay may diin, hindi ko inaasahan na ganito kabilis mong ianunsyo ang paghihiwalay natin, lalo na sa harap ng mga taong ito, at sa mismong graduation ng anak natin. Ang kanyang mukha ay namutla. Ang mga mata niya ay nanliit. "Anong ibig mong sabihin?" Tanong niya, ang boses ay tila nautal. "Ang ibig kong sabihin, Mark," sabi ko, ang bawat salita ay parang suntok, ay hindi lang tayo maghihiwalay. Maghihiwalay tayo, sa mata ng batas, dahil sa iyong pagtataksil, hindi lang sa akin, kundi pati na rin sa ating kumpanya. Hindi mo alam ang lahat ng aking nalalaman, hindi ba?" Ang mga mata ni Mark ay nanlaki. Ang kanyang mukha ay namutla. Ang mga bulungan sa paligid ay lumakas, ang iba ay nagtataka, ang iba ay naghinala. Nakita ko ang takot sa kanyang mga mata, takot na hindi niya kailanman inakala na makikita niya sa kanyang sarili. Ang pagiging kampante niya ay unti-unting nadudurog. Ang init ng araw ay naging lalong matindi.
Ang mga bulungan ng mga tao sa paligid ay naging parang mga alon ng dagat. Si Mark, na kanina ay punong-puno ng kayabangan, ay biglang nanlumo. Ang kanyang mga mata ay nanlilisik, pero hindi dahil sa galit, kundi sa matinding takot. "Anong pinagsasabi mo, Sarah?" Bulong niya, pilit na pinaninindigan ang kanyang pagiging inosente. Ang kanyang boses ay tila nautal. "Nagkakalat ka ng kung ano-ano. Baliw ka ba?" Ngumiti ako. Isang malamig na ngiti, punong-puno ng pananagumpay. "Nagkakalat? Hindi, Mark. Nagsasabi lang ako ng katotohanan." Huminga ako ng malalim at tiningnan ang kanyang boss, si Mister Reyes, na nagtataka rin sa mga nangyayari. "Mister Reyes," sabi ko, na direkta sa boss ni Mark, "alam niyo po ba na ang empleyado ninyo ay gumamit ng pondo ng kumpanya para sa kanyang personal na interes? At para sa kanyang kalaguyo, si Lisa Lim, ang bagong empleyado sa finance department ninyo?" Ang bibig ni Mark ay bumuka, ngunit walang lumabas na salita. Namutla si Mister Reyes. Ang mga tao sa paligid ay nagulat. Naramdaman ko ang paghawak ni Julia sa aking kamay, nanginginig. Pinisil ko ang kamay niya, tanda na malakas ako at manatili siyang kalmado. "May ebidensya ako, Mark," patuloy ko, ang boses ay matatag at malinaw. "Mga bank statements na nagpapakita ng paglilipat mo ng pera mula sa ating joint account patungo sa isang account na nakapangalan kay Lisa Lim. Mga resibo ng mga mamahaling hapunan, mga hotel bookings, at mga gifts na binili mo gamit ang corporate credit card. Hindi lang iyan, Mark. May mga ebidensya rin ako na ikaw ay lihim na nag-invest ng pondo ng kumpanya sa isang shell corporation na nakapangalan din kay Lisa at sa isang account na walang kaalam-alam ang kumpanya." Habang nagsasalita ako, hinugot ko ang isang makapal na brown envelope mula sa aking bag. Hindi ito basta-basta envelope. Puno ito ng mga papeles. "Ito ang lahat ng dokumento," sabi ko, na ibinigay kay Mister Reyes. "Kopya ng mga bank statements, mga email, mga chat messages. At may legal notice na rin na inihain sa kumpanya mo tungkol sa fraud na ginagawa mo. Isinumit ko na rin ito sa D N B at D V T" Ang mukha ni Mark ay naging pula. Ang kanyang mga mata ay tila luluwa sa galit at gulat. "Impossible!" Sigaw niya, at sa pagkakataong iyon, siya ang nawala sa sarili. "Paano mo nalaman ang lahat ng iyan? Walang alam si Lisa sa mga pinagsasabi mo." "Hindi ko ginawa iyan." Nagsimula siyang mamasa, ang mga kamay niya ay nanginginig. Sinubukan niyang hablutin ang mga papeles mula kay Mister Reyes, ngunit mabilis itong nailayo ni Mister Reyes. "Mark, anong kalokohan to?" Tanong ni Mister Reyes, ang boses ay puno ng pagkadismaya. "Napakasinungaling mo, Sarah." Sigaw ni Mark, tinuro ako. Ang kanyang boses ay nagiging basag na sa galit. "Ang kapal ng mukha mo. Gusto mo akong sirain."
Hindi ka na magkakapera. Wala kang makukuha sa akin. Hindi kita sinisira, Mark, sagot ko, kalmado pa rin. Ikaw ang sumira sa sarili mo. Ginagawa ko lang ang nararapat. Ang pagtataksil mo ay hindi lamang sa pag-ibig, kundi sa batas. At ang bawat aksyon ay may kapalit. Ang bahay na ito, nasa pangalan ko na. Ang savings natin, matagal ko nang nailipat sa isang trust fund para kay Julia. Ang lahat ng pinlano mong kunin, Mark, ay wala na sa iyong abot. Sa katunayan, ikaw pa ang magbabayad ng danyos. Biglang umalingawngaw ang isang malakas na sigaw mula kay Mark. Isang sigaw na punong-puno ng galit, pagkabigla at desperasyon. Isang sigaw na umalingawngaw sa buong field. Ah! Hindi. Hindi pwede. Anong ginawa di? Napahawak siya sa ulo, ang kanyang mukha ay nagpakita ng matinding paghihirap. Nagsimula siyang huminga ng malalim, tila mawawala ng hininga. Ang kanyang perpektong plano ay gumuho sa harap ng lahat. Ang kanyang matamis na tagumpay ay naging isang pait na pagkatalo. Nagkalat ang bulungan. Ang ibang mga tao ay nagbubulungan sa likod, habang ang iba ay nakatitig kay Mark na tila isang kakaibang nilalang, isang paningin ng pagbagsak. Si Julia, na kanina ay tahimik lang, ay umangat ang ulo at tiningnan ang kanyang ama. Sa mga mata niya, nakita ko ang halo ng sakit, pagkadismaya at pag-unawa. Ngunit nakita ko rin ang paghanga sa kanyang mga mata, paghanga sa kanyang ina. Ang sumunod na mga araw ay naging abala. Kinumpiska ng kumpanya ni Mark ang lahat ng kanyang access at nagsimula ng internal investigation base sa mga ebidensyang ibinigay ko. Hindi nagtagal, natanggal siya sa trabaho. Ang kanyang reputasyon ay nadurog. Nagsimula ang serye ng mga kaso laban sa kanya. Ang mga kasong ito ay hindi lang mula sa kumpanya, kundi pati na rin sa G I S, dahil sa tax evasion, at sa N B A dahil sa fraud. Si Lisa, ang kanyang kabit, ay nasangkot din sa kaso at nawala ng trabaho. Ang kanilang bagong buhay ay gumuho bago pa man ito makapagsimula. Si Mark ay nagulat nang malaman na ang lahat ng mga ari-arian na inakala niyang nasa ilalim ng kanyang kontrol ay hindi na sa kanya. Ang pera na sinubukan niyang itago ay nakumpiska upang bayaran ang kumpanya at ang gobyerno. Ang kanyang mundo ay naging abo. Siya ay nanatiling nagtatago sa bahay nila at hindi na nagtatangka pang makipag-ugnayan sa amin. Sa kabilang banda, si Julia at ako ay dahan-dahang bumangon, mas matatag kaysa dati. Ang aming bahay ay nanatili sa amin. Ang trust fund ni Julia ay ligtas. Ang unang mga linggo ay mahirap para kay Julia, ngunit sa halip na itago ang katotohanan, ipinaliwanag ko sa kanya ang lahat sa paraang maiintindihan niya.
Tinanggap niya ang katotohanan ng may sakit, ngunit nakita rin niya ang lakas ko at ang pagmamahal ko sa kanya. Ang aming relasyon ay naging mas matatag, mas malalim. Kami ay naging mas malapit. Siya ang aking inspirasyon at ako ang kanyang matibay na haligi. Ngayon, halos dalawang taon na ang nakalipas mula sa araw na iyon. Si Mark ay nagtatrabaho sa isang maliit na kumpanya, hirap na hirap makabangon. Wala na siyang koneksyon sa mundo niya dati. Hindi na siya nagtatangka pang makipag-ugnayan sa amin. Hindi rin siya makalapit kay Julia. Ang aking buhay, na dati ay umikot sa pagiging asawa at ina, ay muling nagkaroon ng sariling direksyon. Muling nagbukas ako ng aking sariling kumpanya bilang isang consultant. Mas masaya ako ngayon. Mas malaya. Mas matatag. Ang aking ganda ay tila mas lalong nagningning, hindi lang dahil sa panlabas na anyo, kundi dahil sa kapayapaan na aking nararamdaman sa loob. Ang paghihiganti ay hindi lang tungkol sa pagpapahirap sa nagkasala. Ito ay tungkol sa pagkuha muli ng sarili mong kapayapaan, ng sarili mong dignidad, at ng iyong kontrol sa iyong sariling buhay. Natutunan ko na ang tunay na lakas ay hindi lang nasa panlabas na anyo, kundi nasa kakayahang lumaban para sa sarili mo at sa mga mahal mo nang may katalinuhan. Ang karanasan na iyon ay nagturo sa akin na hindi lahat ng perpekto sa labas ay perpekto sa loob. Ngunit higit sa lahat, nagturo ito sa akin na kahit anong dilim ng sitwasyon, may ilaw pa rin na makikita kung pipiliin mong lumaban. Ang bawat pagtataksil ay may kapalit, at ang karma ay parating may sariling paraan ng paghahatid ng hustisya. At ngayon, ako ay malaya. Malaya na sa lahat ng sakit, sa lahat ng kasinungalingan.